Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga earth sign ngayon o within one week from now? Sana hindi tumatama yung hangin sa microphone dahil bukas yung electric fan. Oh, may ano tayo dito. King at Queen, pero magkaiba ng suit. Ito, King of Swords. At ito ay Queen of Wands. So, more like relationship yung reading dito. Kaya lang di pa nangyayari to. Beware. Kasi parang may paparating na trouble na para bang ikaka-dismaya. <laughs> Ikakadismaya. Ang ganda ng lumabas na cards. Well, may wish kasi dito na maaring mangyari. So, iniisip ko kung kanino. Sa babae ba o sa lalaki? Pero isa sa kanila may wish na maaring mangyari. <laughs> Lovable rogue. Oh my God. Teka, may nabasa ko. Wait lang, hanapin ko sa internet. Rogue. A person who behaves badly but despite this is quite attractive. A man who is not honest or moral. Yun nga ang alam ko na rogue. Dishonest.
Pero sabi dito, lovable rogue. <laughs> So, parang ang dating, manloloko siya, pero in a sexy way? Ano ba yun? Ang sakit ng ulo ko. Parang, siguro ang dating nito, magaling siya mag-persuade ng tao. Eto, ano to? Yung rogue. Pero may iba pang meaning. Ano to? Eto, last na. Ah. Ang dating kasi may someone sa connection nila na flirt. May wish yung isa sa kanila na uh, makipagbalikan sa other option niya. Kasi ano, may ano tayo dito, lovable rogue. So, iniisip ko, flirt to. Baka yun na yun. Yung parang ikadidismaya. Kasi may someone dito nga na flirt. May gusto siyang landiin. Either kukontakin niya to o yung um, person niya ang magkokontak sa kanya. Wish niya kasi yun na mag-connect sila. Oh, kasi may temperance tayo. Tapos eight of Cups. Ay, nako. Pero tingin ko yung flirt dito, babae ito. So again, relationship reading lang to. Okay? At may other option yung babae. Whether kalandian niya lang to o ex. Na para bang wish niya mag-reconnect sila ulit. At maaaring mangyari yon. Sad to say. Kawawa naman yung lalaki dito. Kasi mukhang honest naman yung lalaki, pero flirt nga yung babae. So, pwedeng ikaw to. O person mo, case-to-case basis. Kasi general reading naman to.
O pwede rin naman sa kakilala nyo to tumama, tong reading natin. So, sino kaya tong babaeng, ay hindi. Paano ba natin malalaman? In general na lang kasi, ang daming tao eh. Magtatagal ako kung i-clarify ko pa pare-parehas yan. So, sino yung possible um, flirt na lang sa kwentong to? Kung di kayo to kasi, syempre, alin man kayo dyan, ay yung person mo nga, okay? Uh-huh. So, yung possible um, person dito, partner o yung flirt na tao, ay Sagittarius, Libra, Aquarius, Gemini. Grabe, tagal tayo dito. Ang dami kasing cards. Oh, ang dating dito may iba sa inyo. Whether sila mismo to o yung um, friend nila o anyone na malapit sa kanila. May kutob kasi sila. At ang kutob nila ay mapopromote. Mapopromote o may uh, good news sa career, business, money. Napaparating, parang kutob nila, ganun. Within one week from now, tatama yung kutob. Ah, ano to? Wala naman tayong person, so useless to. Mm. Well, ang bangat ng combination. Madidisappoint daw yung iba sa inyo kasi baka manakawan o ma-accident. O M G. Ay, hindi. Hindi naman kasama yung accident. Di- disappointment.
Huwag na natin isama rin yung rob- robbery. Disappointment na lang sa ano, traveling. So sabihin natin mapopostpone yung traveling. Kasi inisip ko baka nandun yung accident. Hindi naman siguro. Pero again, more like sa traveling to. Mapopostpone, marireschedule yung traveling ng iba sa inyo o ng kakilala nyo. So, pwedeng may bibisita sa iba sa inyo pero hindi matutuloy. O kayo yung bibisita sa ibang tao pero magkakaberya. Ganyan eh. Wala ring tao dito. Ayan. Oh, eto engagement to. May may engage sa iba sa inyo, sa someone na mahal nila. Kasi may arranged marriage, di ba? Ito, engagement sa taong mahal nila. Aha. So, pwedeng kayo mismo to o kakilala nyo. Ay baka ma-engage within one week from now. May good news daw na paparating. More like may kinalaman to sa family. Na para bang magse-celebrate. Family. So, sarili mong family o biological family. So, dun may good news. May clouds na tayo dito. Well, may lalaki sa iba sa inyo baka magkasakit. Um, beware.
Um, eh, kasal na naman to. O pwede rin namang may wish na matutupad para sa iba sa inyo. Magsasaya sila. Kasi, en-, ano to eh, bride kasi to. Ito naman, stork. So, more like, ikakasal to. Kasi magli-live-in na sila. Magsasama na sila sa isang bubong. May iba yung bahay. Pero hindi to agad-agad. More like, uh, within one to three years from now. Ayun pa rin eh. Kasi mukhang may maiiba ng bahay. Ma-, um, marirel-, marirelocate. Dito eh. After mar- marriage, marirelocate. So, sabihin natin um, inheritance yung may inheritance na nilalakad yung iba sa inyo. Eto. Magiging okay na ang lahat. Inheritance, pension, o outcome ng investment, insurance. So, kung ganun man na nagka-problem o nilalakad nila yon within one week from now, maayos din. Uh, sabihin natin may problem sa business, o seaman, o nagtatrabaho sa barko. Parang may success doon. Eh, ganun ang dating eh. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.